Hi guys! Mega love shoutout. Nandito ako sa kusina ngayon kasi nagluluto ako ng tanghalian. Ang oras namin ngayon ay uh, one forty-five ng hapon. Kararating lang namin nung alaga kong matanda. Naglakad-lakad kami. Meron ako sa, sa inyo kukwento. Um, nung nakaraang weekend, binisita ako dito ng mga kaibigan ko kasi bihira ako makalabas ngayon dahil yung aking inaalagaang matanda, humihina na yung kanyang resistensya. Siguro matanda na rin kasi, noventa y tres na, tas may cancer pa. Kaya hindi ako gaano nakakalabas. Pero hindi naman ako busy sa trabaho. Ang marami kong uh, oras na nilalaan ay umupo. Yung titingnan ko lang yung matanda ko, tapos uh, alalayan pagtatayo kasi ngayon nagtutungkod na siya. Noong mga nakaraang semana, hindi pa naman normal pa yung lakad, nakakapamasyal pa mag-isa. But this time, hindi na pwedeng iwanan siya mag-isa. Kailangan lagi na akong nakatingin kasi baka biglang bumagsak tapos ako yung duty. Mahirap yon kasi dalawa naman kami dito nag-duty, si Marimar yung puti. Ang um, lagi siya naiyak, lagi siya naiyak. Sabi ko sa kanya, instead na umiyak ka ng umiyak dahil nag-aalala ka dyan sa cancer mo, pilitin mong lumaban. You have to fight for this cancer. Uh, accept that really you have that illness, no? Kasi pag hindi mo yan tanggapin, lagi mong iniisip na you will die, uh, wala talagang mangyayari kundi babagsak ang kalusugan mo. Lagi ko siyang pinapaalahanan ng ganon hanggang sa uh, na, napalitan yung kanyang mood. Kumbaga, hindi niya na iniinda yung sakit niya, hindi niya na iniisip na meron siyang karamdaman, lagi na siyang masayahin. Kaya lang ang kapalit naman noon is hindi siya nakalak, hindi na siya nakakalakad. Kaya nalulungkot ako na iba pa, iba talaga yung kikilos ka mag-isa na hindi ka inaalalayan sa kumikilos kang laging may kasama. So ako na ngayon yung nagiging paat kamay ng aking alagang matanda kasi hindi na siya makakilos mag-isa. At lagi ko siyang pinapaalahanan na ang buhay ay lilipas. Lagi nating bigyan ng importansya yung ating uh, spiritual uh, life, hindi lang puro kasiyahan. I'm so thankful na kahit boss ko siya, Nakikinig siya sa akin at naniniwala siya sa akin. Mahirap mag-umpisa, mangaral o magbigay ng wisdom sa boss mo. Pero kinaya ko. Kinaya ko na kahit matanda siya sa akin at uh, boss ko siya, kailangan kong gawin ito. So, I keep on telling her na uh, you have to make sure that you have that faith, kasi if you don't believe in God and if you don't have faith, you will really suffer that you have. Go look at me, look at my husband. Because of our faith, we were able to fight that uh, illness or illnesses that we had before. I suffered a lot of um, myoma. It's been reproducing and reproducing the cyst in my uh, in my ovary, but I was able to fight for it. I was able to survive because I believe that there is God that will healed me. And so with my husband, my husband was been in dying for months, not only for one month, but for more than two months. He was hospital. But because of God, because of our faith, we were able to survive. Kaya yun, pinapangaral ko lagi sa kanya na hindi tayo dito permanente. Starting today, we have to, to renew our faith. We have to repent and magtiwala sa Diyos. Bigla ako tumayo kasi oh, nagluluto ako ng ano, ng, ah, hindi niyo makita, broccoli at uh, carrot. Ito yung magiging dinner namin mamaya. Something healthy. So, yan. Gustong-gusto yan ng asawa ko, yung broccoli na pinakuluan lang sa tubig na may asin. Gustong-gusto niya. And again, uh, sinabi ko sa kanya na kung hindi kami kumapit sa aming paniniwala at kung hindi kami uh, naniwala na may Diyos, baka hindi kami nakasurvive sa aming mga pinagdaanan. Um, marami akong dapat i- i-impart sa kanya ng mga spiritual uh, ano, story, yung mga nangyari sa amin. Ang na-observe ko sa kanya ngayon is na hindi ko pa naumpisahan Gusto ko sana siyang sabihan na bawasan niya yung pagsisigarilyo niya kasi sa isang week, I think, uh, nakakaubos siya ng isang kaha. So how many stick are there in one, uh, one small box? Di ba meron twenty na stick ng cigarette at kayang-kaya niyan ubusin in four days. four days or five days. Tulad ngayon, kagagaling lang namin namasyal at bumili na rin kami ng newspaper dahil nagbabasa siya. Tapos, pauwi na kami ng bahay. We're already very close. Bigla niya naalala na wala pala siyang cigarette. Then we go back to the store. Sabi ko sa kanya, dapat iniiwasan mo na to dahil may iniinda kang sakit and then you are smoking too much. Um, dapat unti-unti mo na itong tinatanggal kasi this will not help your health. Pero syempre, mahirap sabihin kasi boss mo yun, pinapangaralan mo. Mah- nakakahiya. Pero ewan ko lang, I'm so thankful that God is giving me that wisdom na kahit boss ko siya, kaya ko siyang pagsabihan. At nakikinig naman na sabi niya, sige, maybe I will just smoke three stick in a week. Sabi ko, pwede na yan. Unti-unti mo na yan matatanggal. And then, isa pa napansin ko sa kanya na dapat kong pagsabihan is, she's really kuripot when it comes to sa church. <laughs> Ewan ko kung kaya kong gawin kasi nagsisimba kami araw-araw. Sa offertory portion, yung magbibigay ka ng uh, yung from your heart na offer doon sa in, iniikot na mga basket, hindi talaga siya naglalagay. Yun ang na-observe ko. She's spending a lot of money sa cigarette. But sa church, hindi talaga siya naglalagay. Sa Monday to Friday na nagsisimba kami, mabibilang mo sa daliri mo yung uh, she will put a coin. Coin pa yun ha. Pero as in, may mga weeks, may mga days, at most of the time, hindi talaga siya naglalagay ng uh, offer. Well, that's not obligatory, pero sa vices natin, we spend a lot of money. Kasi how much is the cigarette? Yung twenty, yung one stick is five seventy-five euro. How much is five? five times six is thirty. three hundred mahigit or kulang-kulang four hundred. Kasi sixty-seven ang uh, rate, one euro to peso. So you spend three hundred or four hundred pesos a week for your vices, for your cigarette, and yet you cannot donate, you cannot put in the church para sa offer, kasi yung mga offer naman ay ina-announce na yung offer ngayon ay mapupunta sa Caritas o mapupunta sa mga biktima ng ganito. Hindi niya yan uh, binibigyan importansya. Pero well, I'm not the right person to, to judge na he's doing. Pero diba, common sense, diba? If you are spending money for your vices, why can't you give something, some part of your money to the church? With prayers, bago ako magsalita, nagdadasal muna ako kung tama ba yung sasabihin ko, na hindi ako makakasakit ng damdamin at hindi ako pagagalitan. Well, pagalitan, I'm ready for it. Naman talaga may consequences kang haharapin kapag meron kang taong pupu, uh, gusto mong punain. Hindi lahat yun tatanggapin. Some of uh, the person you want to uh, give your wisdom will welcome you, and some of the person will not uh, accept what you give or what you wish to to give to them. Yung mga ano important uh, important words o important areas of our life na dapat ma-nurture, no? So mahirap din, mahirap. Pero again, sobrang thankful ako na I'm I am not one decade working in in this uh, kind of job, pero kaya kong magpayo sa kanya. And uh, ngayon, tuwing nanghihina siya, she would think na hindi ako dapat magpakita ng kahinaan because Ran told me that she was able to survive. So yan po yung kanyang nagiging basihan. Lagi niya akong ini-example, even if she phoned to her son na nagtatrabaho malayo dito. He, she would uh, really, she would tell her son na, I'm okay, I'm, I'm getting strong because Ran told me that I should have my faith, I should have to trust in God. So, okay ako, ganyan-ganyan siya. Natutuwa ako kasi naririnig ko <laughs> pagkausap niya yung kanyang anak na nasa Paris. So, let us be a help to other people. Let's make their life beautiful. Let's make, let's add up to their life as a beautiful, uh, a beautiful example. Kasi libre naman ang magbigay ng ating mga wisdom kahit mahirap, because I, I, as I said, she's my boss at wala akong karapatan payuhan ang boss ko. Pero in my own little way, with prayers, I was, I was able to give her some spiritual advice. So yun lamang po mga kababayan. Nalulungkot ako because what is happening now in our country ay um, marami ng mga calamity na nangyayari. And iniisip ko sometimes, sabi ko, sometimes this is already, not only sometimes, but this is already a wake-up call to all of us, to the abusers. Who are the abusers? Those who make mining, those who make uh, uh, who make our mountains bulb, yung mga people who abuse the natures, you know, um, those who are, diba, yung mga mahilig mag, uh, mag-logging and make them make it as their uh, living. Ngayon, we realize the effect. Ito na, hindi na makontrol. As I was watching the T V this morning, it was uh, shown in that uh, program with Jessica Soho na sobrang kalbo na yung ating kagubatan. Our forest is almost bald in everywhere. So these are the payback of the abuse that we've done with the nature. Nalulungkot tayo dahil ang ibang nakinabang doon sa mga mining, logging, uh, forest abuse, yung mga uh, pagputol ng mga walang humpas na pagputol ng mga kahoy, na ang nakinabang ay yung mga big companies na mayayaman at nananatiling safety sila, but the people living on that forest, forest places who has been abused by these people, by these companies, ay nagsasuffer. Patuloy na nagsasuffer. So, this is a quick reminder for all of us na baguhin na natin ang sistema, lalo na yung ating paghandaan yung ating spiritual uh, side of our life. Kasi everything is temporary. Gaano man kadami ang pera, tulad ng napanood kong mga naanod na bulto-bulto ng pera na basa and hindi na mapakinabangan. Gaano man kadami ang bulto ng pera natin sa ating mga vault, it will not save us. The only and the only way that could save us is to accept Jesus, is to accept Him as our Savior. Wala nang iba because yung mga bulto-bultong pera, yung mga gadgets natin, yung mga advanced technology natin, this will not save us. The only way to save us is to accept Jesus as He is the way, the truth, and the life. Kailangan natin tanggapin ito. And I know, ngayong dinaranas natin itong mga calamity at, at present, some of the provinces of uh, Manila are now uh, suffering from uh, wind and rain and flooding, not only in Manila but all over our country. So dapat let us wake up, let us make this as the motivation for us to prepare our spiritual um, side of our life. Kasi ito yung lifetime na pakikinabangan natin, yung ating spiritual side. Kailangan natin paghusayan, pahuwan. So yun lamang po mga kapatid, maraming salamat. So it's time now for me to prepare our lunch. It's two o'clock and four minutes here at kailangan ko nang pakainin yung aking alaga. Ang pagkain niya ngayon ay ito, broad peas. Ayan o, broad peas. Niluto ito ng aking kasamahan. Meron siyang spinach. Ayan. And then, bibigyan ko siya nitong uh, lumpia, spring roll. Magluluto ako, so bibigyan ko siya ng mga apat na piraso. Maraming salamat sa inyong lahat. Bye for now. Bye. Naka-duty pa ako. Malamig dito, kaya kailangan natin mag, ano. Bye for now.